Kayo pa yata makakagawa nun ni Pedro Taduran, eh. Grabe, kinikilabutan ako.
Kaya nga, Sir Pao, magandang laban na.
<chuckles> Pag sana mangyari, undisputed, no?
<laughs>
Parang walang talo.
Ang ganda naman.
Walang talo.
Sana, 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 Sir Pao. <laughs> Yung plano talaga namin, nag-uusap kami ni Taduran na kunin muna natin lahat ng belt sa ibang bansa.
Oh.
Tapos kahit tayo huli magharap, okay, kahit sino manalo, ano na tayo, maging happy na tayo.
Oo.
Sabi niya, sige, sige, champ, walang problema yan. Yan yung plano namin, Sir Pao.
Actually, ako, pasimuno ako sa ganito, pinapahype ko. Sabi ko nga, si Oscar Collazo kasi naghahamon. Sabi ko, kahit si Melvin or si Pedro makatuluyan niya, okay lang. Pero kung ikaw mas maganda, tas maipanalo mo yun, tas si Pedro Taduran, maipanalo niya rin yung laban niya, eto ang pasimuno ko, tatanungin kita.
Bayot.
Di ba si Manny Pacquiao may plano ng malaking event na Thrilla in Manila?
Yes, sir. Ay, yes, sir Pao.
Sabi ko, kung si Melvin na lang at saka si Pedro Taduran, Thrilla in Manila, undisputed.
Yan, maganda.
How do you feel?
Yan, maganda, Sir Pao.
Grabe yun, history yun. Wala pa nakagawa na boxer nun.
Wala pa nga.
Wala. Dati may unification dapat Nonito Donaire Casimero. Pero ito, sana manalo si Pedro Taduran, sana manalo kay Collazo, tapos history to kay Pacquiao, history to kay Pedro Taduran, history din ito sa'yo. How do you feel kung sakali mangyari yun?
Diba?
Okay ba sa'yo yun?
Sobrang ganda talaga, Sir Pao, kasi parang sinadya talaga ba na ganun yung mangyayari. Parang nakaano na lahat. Kung malalampasan natin yung ano, yung sa ngayon. Kasi kung makuha na namin yung mga belt, tapos madepensahan ni Taduran yung belt niya, wala na kami hanapin pa.
Oo.
Kami na talaga yung maglalaban. Kahit sino pa yung mananalo, nasa atin yun na, yung undisputed.
O tsaka pag... Correct. Ito nga yung sinasabi ko eh. Kahit anong mangyari, Pilipino man ang matalo, Pilipino pa rin mananalo. Sigurado panalo, sigurado grabe history for the Philippines. Sa tingin ko mag-aangat nga ito sa boxing ng Pilipinas kasi 'di ba sabi nga nila sa Japan, Hapon versus Hapon, Nakatani versus Inoue. Sa Mexico, naglalabanan din sila kasi mataas yung level ng boxing.
Oo.
Sa Philippines, kayo pa yata makakagawa nun ni Pedro Taduran, eh. Grabe, kinikilabutan ako.
Kaya nga, Sir Pao, magandang laban na.
<chuckles> Pag sana mangyari, undisputed, no?
<laughs>
Parang walang talo.
Ang ganda naman.
Walang talo.
Sana, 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 Sir Pao. <laughs>
Sana pray natin. And then pray din natin si Pedro Taduran. May laban na rin siya kay Ginjiro Shigeoka May.
Yes. Si Jero, si Jero.
May.
Oh, May. Parang nandito yata ako, Sir Pao.
Pero yung first fight, nandiyan ka, nanonood ka?
Oo.
Yun. Ako, asikasuhin ko na nga yung visa ko para makanood-nood din ako dyan sa Japan. Ang ganda-ganda dyan sa Japan.
Punta ka na dito, Sir Pao. <laughs>
Oo, <laughs> nanood.